Choy, may nagtatanong sa akin. Ano daw maipapayo mo sa mga single mom?
Mga single mom?
Oo.
Ah, sige, ganito. Sabi nila, madali daw mahalin ang single mom. Pero mahirap panindigan. Alam mo, totoo yun. Biruin mo, paninindigan mo yung pananagutan na pinabayaan ng iba. Hindi madali yun. Alam mo, pag nagmahal ka ng single mom, hindi niya kayang ibigay ang lahat ng oras niya sa'yo, pero kaya ka niyang mahalin ng buong buo. Sadyang matatag sila at matatapang. Yung tipong hindi na sila takot maiwan. Pero pagod nang masaktan. Hindi mapapagod makipaglaro sa anak nila. Pero pagod na pagod na paglaruan ang puso nila. Madalas din sila husgahan. Kaya iniiwan kasi ganito. Kaya hindi pinanagutan kasi ganyan. Kaya kapag nagmahal ka ng single mom, kailangan buo ang loob mo. At handa ka sa sasabihin ng ibang tao. Pero ito lang ang tandaan mo. Walang masamang buuin ang pamilya na winasak ng iba. Pag sinabing single mom, huwag mong isipin agad na easy to get. Tandaan mo, hindi yan kabit. Ang ibig ko sabihin is deserve pa rin naman nila na ligawan. Hindi naman kasi rason na may anak na sila, itrato pa din naman natin sila na parang dalaga. Kung bakit nag-iisip bata sila madalas. Pero ganun talaga. Deserve pa din naman nilang suyuin kung baga. Porket ba na may anak na, wala nang halaga? Wag na wag mong sasabihin sa kanya na may anak ka nga, pero tinanggap pa kita. Ikaw dapat ang magpasalamat kasi pinagkatiwalaan ka pa niya. Kahit meron na siyang anak. Sa totoo lang, di naman niya naghahanap. Naghihintay lang yan ng taong kayang siyang tanggapin. Yung tipong hindi siya huhusgahan. Yung kaya pa rin siyang ipagmalaki sa lahat. Pansin mo ba, mas marami pa rin single mom na mas pinili nilang mag-isa. Kasi hindi na sila naaatat na magmahal. Pero imagine, sa'yo siya sumugal, pero ikaw pa yung may ganang umangal. <laughs> Paalala ko lang, kinaya niya kahit walang katuwang. Ayaw niya maging broken family, pero kailangan. Ayaw niyang maulit yung nakaraan, kung saan nakuha niyang murahin, lokohin, at pagbuhatan. Kaya sa lahat ng single mom, saludo kami sa inyo. Kasi kahit walang katuwang, binuo nyo na masaya at malusog na pamilya.